Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, nagbakasyon muna tayo dito sa may Del Gallego, Camarines Sur. So ayan yung dating munisipyo. At sa may tapat naman niyan yung simbahan ng Santa Rita de Cascia Parish. Sobrang ganda niya simbahan na yan guys. Natapos na rin siya. Oh. Kaka-renovate lang niyan. So may pupunta kami ng lola ko, kasama ko si Nanan guys. At ayun guys, nandito na nga tayo sa istasyon ng tren dito sa Del Gallego, Camarines Sur pa rin. Yan, ngayon na ulit ako nakabalik dito guys. Dati kapag ka sumasakay kami ng tren, dito kami naghihintay nila Nanan tsaka nila Tatan. So check natin yung loob nito guys kung okay pa ba. So yan, abandonado na talaga guys. Pero kung mapapansin niyo yung istasyon guys, buong buo pa rin siya. Sobrang dami ng pinagdaan ito, lindol, bagyo, binomba pa yata ito ng mga Hapon pero hindi talaga natinag kasi sobrang solido talaga nitong istasyon na to. So ayan guys, bali sasakay na kami dito sa tinatawag na skit.
Tayo sa unahan.
Yan, itong skit na sasakyan namin guys, ito yung di makina. Ayan, ayun yung makina niya guys. Dalawang klase kasi ito, yung isa detulak guys. So babiyahe muna kami guys. Panoorin nyo, sobrang ganda ng lugar. Sobrang ganda nitong Del Gallego, Camarines Sur guys. So ayan, bali maandar na tayo guys, no? Wow, napaka-komportable naman talaga sumakay dito. Medyo maingay lang talaga guys yung tunog ng makina at saka yung tunog ng bearing na tumatama dito sa may bakal na riles ng tren, no? Pero okay naman, all goods kasi enjoy, enjoy pa rin yung biyahe natin ngayon. Tsaka alam nyo ba guys, itong riles ng tren na to, napaka-historic na ito. Kasi dito lang naman pinagtagpo yung riles na galing sa Maynila at saka galing sa Kabikulan. Dito talaga sila pinagtagpo sa Del Gallego, Camarines Sur. Merong lugar dito guys na nakasulat kung kailan sila nagtagpo. So madadaanan lang natin yun ngayon guys kasi meron din kasi ibang pasahero na kaya naman kung bababa tayo para lang <laughs> videohan yun, no? So next time pagbalik yan, sadyain natin yun guys. Sobrang nakakamiss sumakay ng tren guys kasi nung bumabiyahe pa kami dati mula San Pedro Laguna hanggang dito sa Del Gallego, nagtitren lang kami ng lolo ko, nila Tatan, tsaka ni Nanan. So matagal din nun guys na dun kami sumasakay. Ayun yung number one transportation dati ng mga taga Bicol pagka luluwas kasi konti pa lang yung bus noon tsaka mahal. Hindi kagaya dito sa P N R, mura lang yung pamasahe tsaka pwedeng marami tayong maisakay kasi merong lagayan lang talaga ng gamit na pwedeng pagsamasamahin kahit sobrang dami ng dala nyo. Siguro babayaran nyo lang yung ibang gamit, lalo na pag malalaki tsaka pag sobrang dami guys. Pero sulit na sulit kasi malaki yung natitipid ng mga biyahero noon. Kaya sana i-renovate na ulit tong riles ng tren na biyaheng Bicol kasi sobrang dami talagang maikinabang dito guys. At ito nga kami ni Nanan, ayan, sobrang relax lang kami guys. Yan oh. <laughs> And dadaan na tayo sa Kilbay Bridge guys. Ayan, grabe, sobrang taas. Woo! Nakakalula talaga dumaan dito. Ayan, ngayon na lang ulit ako nakadaan dito guys. Nung huling daan ko dito, high school pa yata ako. Pero enjoy kasi sobrang ganda ng view dito sa may taas. Ayan, sobrang lawak ng ilog oh. Ayan. Pero kung mapapansin nyo guys, yung tulay, ah, medyo luma na rin, kinakalawang na rin. Ayan. Ito na lang yung mga dumadaan talaga dito guys. Itong mga skit. Yan, wala lang iba. Yung tren, wala na eh. Hindi na talaga sila umaabot dito. Wala namang nag-aayos ng riles. Dati kahit papano, merong mga nag-aayos ng riles ng tren. Pero ngayon wala na talaga. Kaya sana ma-renovate, ma-renovate talaga itong riles ng tren. Tsaka makadaan na ulit, makabiyahe na ulit para lahat ng mga taga Bicol mag-enjoy. Matuwa silang lahat kasi ito talaga yung number one transportation, itong Bicol Express. So ayun guys. Medyo kinabahan ako doon sa may tulay guys. Putik na yun. Pero itong sinakyan kasi natin, medyo malaki kasi ito eh. Hindi kagaya ng isa, hindi tulak. Talaga nakakatakot talaga yun. Dati, nung high school kami, dumayo kami ng basketball dito sa kabilang barangay, no? At uh, tinry ko kung kaya kong magtulak, pero nung pagdaan talaga hindi ako nakatulak. <laughs> Feeling ko bubulusot yung paa ko dun sa may ano eh, butas ng tulay eh. <laughs> Taas pa naman nun. Buti na lang wala akong dalang motor guys, kasi kung may motor akong dala, baka hindi ako nakasakay dito, no? <laughs> Yan, pupunta kasi kami ng fishponf ni Nanan. So naggagala-gala lang kami ngayon kasi medyo boring dun sa bayan, wala akong magawa dun eh. Tsaka mura lang yung pamasahe dito, parang thirty pesos lang. Yung pamasahe namin dalawa.
Mamaya pagbalik, try naman namin yung ano, yung detulak na skit. Yan, mas nakakaba yun, no? Kasi napakaliit lang nun. And pag pabalik naman, ano na eh, pababa na tong daan eh. Kasi ngayon, pa paakyat eh, puro paakyat. Medyo mataas kasi dito guys. And mukhang malapit na rin kami guys sa bababaan namin ni Nanan, no? Ilang minutes din yung biyahe namin. Hindi ko na orasan guys eh. Pero medyo matagal-tagal din eh. Grabe yung damo sa riles, no? Talagang nagkukulay green lahat, oh. Sila ate, oh. Sila kuya, nakatambay, naghanap ng pasahero. <laughs> So, ayan guys, bali pababa na kami ni Nanan, no? Ah, uh, please like and subscribe na YouTube channel ko. Alright! Bye-bye!